Hello guys, nakahingi po pala tayo ng dahon ng gabi sa ating kapitbahay. At gagawa tayo ng ginataang sariwang dilis na may gata na nakabalot sa dahon ng gabi. For today's video guys, yung gagawin natin. Then samahan niyo po ako sa aking pagluluto ng masarap na ulam ulam sa probinsya.
Shh! Di ka, igi, huy. Uy, igdi ka. Igdi ka.
Makukuha lang natin sa tabi-tabi ang ating mga gagamitin na gulay. Ayan, yung nakuha kong dahon ng gabi. Ayan, yung ating sangkap na mga gagamitin sa ating lulutuing ulam. Ayan, hiwain lang natin yung ating luya. Masarap kasi guys pag may luya kasi nawawala yung lansa ng isda at nagiging malinamnam yung ating lutong ulam. Yung kamatis natin, hiwa-hiwain lang din natin. Dalawang kamatis po pala yung nilagay natin dyan para sa ating lulutuing isda. Ayan, hiwa-hiwa lang tayo ng kamatis. Ayan, hiwain nating maliliit. Ayan, dito yung luya. Ayan, ilagay na natin yung sangkap sa ating isda. Pero nagtira tayo ng mga sangkap natin para mamaya ilagay natin sa ibabaw ng ating luto. Naglagay na din ako ng paminta. Ayan, para maging malinamnam yung ating ulam. Ayan. Yung asin, nilagyan na din natin ng asin para palasa din yan yung asin natin. Ayan, yung nakuha pa natin siya kanina, yung talbos ng gabi. Sarap din kasi yan. Ihalo natin dyan sa ating lulutuin. Yan guys, inano lang natin. At tinali-tali lang natin yung talbos ng gabi. Ayan, naglagay na din tayo ng magic sarap. Ayan. Pampasarap, magic magic. Ayan.
Ayan. Anong tawag ba sa inyo ng isdang ito guys? Dito kasi sa amin sa Bicol, ano to? Dilis. Dilis ang tawag namin. Ayan. Anong tawag niyan sa inyo guys? Yung isdang iyan. Dito sa amin sa Bicol, dilis. Ayan, ibalot na natin sa dahon ng gabi yung kinuha natin kaninang dahon. Ayan, ang dali lang guys. Oh, tupi nyo lang. Then, i-fold nyo yung dalawang dulo. Okay na, tapos. Ayan. Kayo na magtansya guys kung ano, kung gaano karaming ilalagay nyo isda sa isang balot ng ano, isang balot na gawing ulam. Ayan. Ayan. I-fold lang natin yung dalawang gilid din. Itupi yung natin, no, dalawang dulo ulit. Tapos, ayan, ganyan na siya. Yan, nilagay ko na yung tira nating ano, sangkap para may sangkap din tayo sa ibabaw, yung talbos ng gabi na inano natin kanina, tinali-tali. Iyan pala yung ating ano, pangalawang gata. Panluto lang siya sa ating gulay at sa ating isda. Nilagyan natin siyang yung pangalawang gata. Mamaya-maya ilagay din natin yung ano, unang gata. Ayan. Ayan. Di ko na pinakita guys pag ano, yun na oh. Nilagay ko na yung sili. Din yung pangalawang gata, nilagay ko na din. Yan, para maging masarap and malinamnam na ang ating ulam. Naglagay din pala ako ng suka guys. Suka yan nilagay ko. Dagdag sarap din kasi yung ano, dagdag linamnam din yung suka. Ayan, tikman na natin kung approve nung niluto natin. Ayan guys, approve. Sarap. Sige, kain na tayo. Ayan na yung niluto natin. Guys, kain tayo guys. Yung ating nilutong ano, dilis na binalot sa dahon ng gabi na may gata. Ayan, sarap. Sili. Sarap ng sili guys.
Nalibang kaya ako, nagparag-pakaray ako ng tinanom na rin ko alas 12 na.
Hindi gayo siya maanghang. Pampabango lang talaga siya sa ano, sa ating luto.
Tapos nagluwas pa ako para nalitan ako ni Miki. Naara alas 12 na si Auntie ang sumiti.
Okay guys, thank you. Salamat.
Sabi ko na ako, limaw ako alas 12 na pala.
Sana suportahan nyo ulit ang aking video. Thank you, thank you. Bye-bye.